Langka.
Kalibata ka, oy.
Kain tayo langka, guys. Probinsyalife. Daming prutas. O, di ba? O, di ba? O, langka. Tamis. Tamis, Bet. Tamis.
Sobok na no. Nang?
Langka.
Nang sobok no.
Oh, hinog sa puno nino.
Oh, sa puno ang hinog na.
Oh, sunod na na. Kanon na to na. Mahal ni sa Manila eh. Namili na kog mga hinog. Magdungag mig saging. Dungag mig saging, guys. Luto na ang among saging. Saging pa more. O, piliin natin yung mga saging. Papakainin natin ang ating mga bisita ng saging. Saging pa more, provincial life. Ganito kami sa probinsya. Saging, saging.